Problema sa bahay ng mobile signal. Marami kayong na-miss out or mga importanteng tawag kasi wala kayong signal sa loob ng bahay. So sa video na to, i-explain natin kung paano natin i-maximize yung mga broadband natin na fiber internet. I-connect natin sa cellphone. Then, meron kasi itong features na pwede kang tawagan mobile number through Wi-Fi. Ito yung tinatawag na Wi-Fi calling. First is, i-define natin ano yung Wi-Fi. Yung Wi-Fi is the connectivity between your cellphone through your router. Ito yung mga router na dinideploy ng mga internet service provider. Default router has dual band. So, meron siyang dual band Wi-Fi. Ibig sabihin, may 2.4 na band na Wi-Fi. 2.4 Wi-Fi are used para sa mga long range kasi yung wavelength niya is mahahaba. So, kaya niyang tumagos na mga pader na makakapal, especially pag concrete, pag plywood, pag glass. Yan. Lahat yung tatlong yan, yung concrete, plywood, tsaka glass, meron yang impact sa Wi-Fi signal mo. So, habang napansin mo kung itong router mo nasa isang room, nasa loob, tapos paglabas mo ng kwarto, madali lang bumaba yung signal. Pero nakakuha ka pa rin ng 2.4. Yun. Yun yung advantage ng 2.4 GHz. Pero may cons rin yan. Yung cons ng 2.4 is hindi siya mabilis sa data exchange. Kung napapansin nyo, nag-connect ka ng 2.4 tapos pag speed test mo hanggang 100 Mbps or hindi pa nga aabot yung 100 Mbps ng speed test when you're connected sa 2.4. Kaya isa yan sa mga sinasagot ko sa channel na to. Bali, kuya, bakit nakasubscribe naman ako ng 200 Mbps pero dung speed test ko is hindi naman umaabot ng 100 Mbps? First na first kong tinatanong is, saang Wi-Fi na band ka nakakonect? Kasi kung 2.4 ka lang, limitado ka dyan na band. So here comes the 5 GHz. Kaya ito yung tinatawag na 5G dito sa dulo ng mga SSID nyo or Wi-Fi name.
Kaya yun, pag nakakonect ka sa 5G, yun, lalagpas ka na ng 200 Mbps. Magpi-peak yan hanggang 400 Mbps. So, yun yung kagandahan ng 5G. Lumalagpas ka ng 100 Mbps. Ano lang yung challenge dito or limitation ng 5 GHz? Kung nasa isang room yung Wi-Fi router mo, okay lang pag malapit kayo, malapitan lang siya. 5 GHz, okay. Pero habang lumalayo ka ng 5 GHz, mawi-weaken madali yung signal niya compare sa 2.4. Kaya, yun yung challenge dyan. Yung 5 GHz is mabilis sa data, pero hindi siya pang long range. Especially, madali lang mag-attenuate rin yung 5 GHz na signal. Kung mapapansin nyo, pag lalagpas kayo or may pader na nakaharang, nag-connect kayo ng 5 GHz, madali lang siyang mag-weaken compare sa 2.4. Kaya sa bahay namin, ini-enable ko pa rin yung 2.4 tsaka 5 GHz na separate band para alam ko kung saan ako nakakonect. Especially kung isa lang yung router nyo sa bahay. So, meron rin kasi tayong solution na mag-add ng another router na mas powerful. Ito yung Linksys WRT 3200 ACM. Napaka-powerful ng router nito, guys. Kung itong default ISP kaya niya, ito mas power to. Pero this will be tackled into another video. So, mayroon kayong katanungan regarding this router, focus muna tayo dun sa sinusolusyonan natin na Wi-Fi calling. Ito yung tinatawag na Wi-Fi calling. I-enable mo lang siya sa cellphone mo. Kung naka-Android kayo, punta lang kayo sa Settings. Pagkatapos ng settings, punta kayo dun sa mobile network. After the mobile network, click the SIM card you're using. For example, I'm using Globe, so you just click the SIM card. Then, after that, yan. Naka-enable, naka-ano na siya. Tingnan nyo. Oh. Wi-Fi calling off. So, naka-off yung Wi-Fi calling. So, just click Wi-Fi calling. Then, click nyo lang ng Wi-Fi calling. So, enable nyo lang.
So once na ma-enable na yan, Wi-Fi call preference, kung mahina yung Wi-Fi nyo sa bahay, click nyo yang sa taas. Wi-Fi calling preferred. Pag okay yung Wi-Fi or pangit talaga yung ano nyo sa bahay. So click nyo yan para hindi na kayo tatawagan via cellular. And click done. And that's it. So kung meron kayong katanungan regarding sa Wi-Fi calling, please share it to the comment section. And pakishare na rin itong video na to sa mga gustong mag-improve yung Wi-Fi calling. And if meron kayong natutunan sa video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share, and like. Okay? So for future videos, pakishare po. Then, make sure na naka-connect kayo sa Wi-Fi nyo na 5 GHz kung malapitan. Pero for stability, 2.4 na lang rin. Yung additional tip po pala is pag ganito, make sure na yung modem nyo, pansinin nyo rin, patayin nyo rin minsan. Kasi pag ito umiinit, mapapansin nyo, napuputol-putol yung internet nyo, di ba? So, kasi the same na ng mga tao, nag-overheat rin to. Kaya minsan, patayin nyo na rin kung wala namang gumagamit ng internet. I hope this video find helpful sa inyo. Not only na mag-improve or makokontak na kayo through Wi-Fi calling, but also make sure you subscribe the fiber internet sa bahay para mas maganda yung internet experience nyo.